Nandito na si Colonel Bosita, senador ng motorista.
Dalawa kami ni Colonel Querubin, ha?
Nandito na si Colonel Bosita, senador na para sa masa. Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista.
Mga kababayan po namin, natin, riding in tandem, Colonel Bosita and Colonel Querubin.
Nandito na si Colonel Bosita, senador na para sa masa.
Siya si Colonel Bosita, kakampi ng motorista, sumbungan ng mga taong inaapi sa kalsada, inaabuso ang karapatan na dapat ay sana pinahahalagahan. Ngunit iba ang sistemang nakasanayang tila ba inaagawan ng ilalaman ng plato na dapat para sa pamilya na nag-aabang.
Sinasabi, wag na daw ako mangampanya dito sa Batangas, sa ibang lugar na lamang dahil sigurado daw naman po na tayo ay susuportahan ng mga Batanggenyos and Batanggenyas. Maraming salamat po.
Oras ipaglalaban ka niya. Siya si Colonel Bosita, ang senador para sa masa.
Nandito na si Colonel Bosita.
Nakaka-traffic daw pero okay lang. Sarap ng pakiramdam, no? Pati si Vice Governor running for Congressman eh, nakasupport sa atin.
Yes po, yes po. Yes po.
Para sa masa. Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Nandito na si Colonel Bosita, senador na para sa masa. Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Nandito na si Colonel Bosita,
Salamat at marami po kayong natutulungan.
para sa masa.
Eh, siyempre, magandang mabuhay eh.
Nandito na si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Nandito na si
Mabuhay po tayo. Maraming salamat. God bless po.
para sa masa. Para sa masa.